Time check. nine thirty. Ako pala dito sa taas. Wala yung mga kasama ko. Tapos wala ka talaga makikita dito. Gitna ng kabundukan. Hmm, narinig niyo yan? Time check, two thirty-six. Paalis pa lang. two thirty-six? Alay. Time na siya. Bye, two thirty-six. Update ako mamaya ulit. Time check, three thirty-seven. Kakapasok lang, naplatan pa agad. Ito na lang, may tropa tayong nagtitrail din dito. Pag ibang vulcanizing kasi tinatanggihan yan. Meow, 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 meow.
Pero wala rin.
Ha?
Wala rin.
Sana napipapako.
Ito.
Pako.
Ito maliit lang.
Okay, kaya pala biglang sabog baka puta, baka pinapako na kami dun. Ang ina, pako. Pag tumba-tumba yan, alam na. Wala, parang kalawangin.
Wala. Baka nahukay lang sa lupa. Wala.
Update guys, four thirteen. four thirteen P M. Medyo baha.
Sa part na to guys, nasa taas na ako and dumating na si Burit at nagtatanong kung saan daw yung madaling daan. So dumaan ako sa kanan, tinuro ko siya sa kaliwa dahil doon ang mahirap. Tuso yung matching na yan eh, kaya pahirapan din natin minsan. So dyan sa part na yan may ugat and medyo madulas talaga yan dyan. Sa mga ordinaryong tao medyo mahirap yan. Pero kay Burit basic yan. Pero hindi niya alam, naloko natin na siya at na-scam. Mamaya makikita natin kung ano mangyayari sa kanya. Sumunod na rin agad si engineer and ayan, may perma na naman si engineer sa ugat. Pinapatayo ko agad siya dahil sabi ko nga may camera dyan. And tingnan natin si Burit kung ano ng kalagayan niya.
Di ba lagi kayo
Initiate retreat!
Update. Time check, four twenty-five. Nasa second route na tayo. Second route pa lang kasi naplatan ako eh. Pako pala yung kanina. Dito sa taas. Sinantay lang natin sila. Doon pa sila sa baba. Medyo struggle sila doon. Medyo madulas kasi. Ang ara naman ng kulog. Pakinggan yung mga makina nila. Time check, four, four fifty. Exit ng Desai.
Yeah, she's got some nice long hair, and you know she's a ratchet. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket.
five P M five, five thirty.
I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with the hands on
Brake fluid, tubig.
Tangina yan. Bagay.
Hindi nakakalawangin. May halo eh.
Baka mahirapan ako.
Wow.
Buti pa yung motor ko, nakainom na yung nag-drive wala pa.
<laughs> Nanigurado ang unggoy. Time check, alas sais. Pasok pala ng Candis. Time check, Candis, seven P M.
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a all the boys stare, can't help it, it's a habit.
Dulas, kakatapos na
Clothes that she wears, short skirt and a jacket.
Yeah. Yes.
I just wanna get her all alone on a mattress.
Kailangan hindi rin mo lang makita kung tao yan.
I just wanna have it, I just gotta have it.
Ilaw na lang makita mo.
Rumors all around say her body is fantastic.
Pero sa baba pa yan. Tao yan.
All natural, not a
Muna na siya vlog.
Hi!
<laughs>
Hello, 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 hello. Tama na si Pogi. Hindi nakikita.
Update guys. Ano oras na? eight thirty. Nasiraan pa. Ano?
Bago kami umalis dun sa bahay, sabi niya kanina, iwan kong iwan ang motor.
<laughs> Ewan ko.
Ngayon, na-challenge ang motor mo.
Ikaw kasi sabi mo okay na eh.
Tangina, hindi na makina umuusok. Tao na eh.
Inviting trouble po ang may-ari, iwan daw kung iwan. What a devil tang.
<laughs> Time check. nine thirty. Ako pala dito sa taas. Wala pa yung mga kasama ko. Tapos wala ka talaga makikita dito. Gitna ng kabundukan. Hmm, narinig niyo yan? Time check da. Ano oras na?
Time check.
Ano oras na?
three A M Ha!
<laughs> Ano oras na?
Ay, hindi ako nag-isip ng oras.
Alas dos. Alas dose na.
And hanggang doon na lang guys, time check ten p m. So palabas na kami, medyo natagalan dahil nasira yung isang motor. So sapat na sa akin, isang like, comment, follow nyo yung page and share nyo na rin yung video na to. Kita-kits sa next video mga mahinang nilalang. Paalam!